So guys, ayan. So, uh, papunta na naman ulit kami sa aming popery. So, ayan. So, malapit na kami sa aming parking area. At saka, kipot po ng daan. Daan, trail pa more. Oh my goodness, wala na, nahanger na. Hindi na kaya. Sige, tuklod. Ayan.
Tulak. So, hindi po tayo makasakay ng iron. Tutulak na naman. Sige. Ayan, ang hirap po ng daan. Grabe. Ayan, dumating na kami sa aming parking area. So, ayan guys, ang aming dala. Ang dami naming dala. Paano na namin ito makakaya?
Guys, samahan nyo kami. Bumisita ulit sa aming farm. Okay. May kalayuan din. Mga one kilometer pa yung ating lalakad sa ano, ang tubig. Napakahirap. Matarik yung daan. Saka maputik. Ano, marami pang ilog na tatawirin. Tatlong bisit. Ito ang buhay. Mahirap. Buhay probinsya. Buhay farmer. Mahirap po kumita ng pera. Close. Kailangan natin makabili ng kabayo guys kasi napakamahal ng ano bayad ng kada sako ang iyong ano produkto. Yung isang sako nagkakahalaga ng limampu, fifty pesos kada sako. So kailangan natin makabili ng kabayo para hindi tayo ano, para hindi magasto, para makatipid tayo guys ng pangbayad sa ating produkto. Kailangan makabili ng kabayo kasi ang mahal ng bayaran dito. Ayan, ito yung daan namin. So daanan ng kabayo guys, kaya mahirap, madulas, malalalim pa. Ay naku, ay naku, ano yan? So kailangan magbutas. Paano na ba naman wala akong butas? Wala. Wala kami. Ano, buti na lang. Nasuyo ko yung ano, may kabayo na kargahin yung aming mga karga. Kasi kung hindi, naku, ewan ko lang paano namin mai dadaan dito. Napakadulas ng daan po guys. Ito na yung unang ilog na tatawirin. Ayan, meron kami balik ng kabayo. <laughs> Meron pang dalawang ilog na hindi pa namin narating. So, ito yung unang ilog na namin tinawid. At meron din doon sa unahan. At ito na guys yung pangatlo, panghuling ilog na tatawid. So, ito na ang panghuli. Narating na namin guys ang aming bukid. So, ayan guys, ang taas na ng tubo ng damo guys. Nung huling visit namin to dito guys ay hindi ganito. So, ito, pabalik namin, ayan. Ang taas na ng tubo. Ay nako. Ang damo, ang tataas ng damo. Ayan na ang aming bahay. Grabe. Kaya? Ayan guys. Yan, limpyo lang mi guys kay perting Hugawa. Lunch time.